Uh, magandang umaga sa inyo. Bale, eto. Magfi-fishing ulit tayo. Dito ako ngayon sa Baler Fishport. Kita nyo naman, ako lang ang tao rito. Bale, ang weather natin ay mukhang araw naman na medyo uulan. Mukhang <laughs> araw na medyo uulan na yun. So, check natin yung tubig. Bale, high tide pa mga ka-angler. Malalim pa yung tubig. Bale, magkakas muna tayo rito sa palibot. So, ang gagamitin muna natin yung aging setup natin. Ah, meron lang maligaw. Antayin natin mag low tide, tapos punta tayo ron sa Munting Gasang. Rorotrotin natin yung gasangan, yung gilid. Yan, ang dami nangingisda. Siguro mga nag-iespada to sila. So yun, ah, magandang umaga ulit sa inyo mga ka-angler. So bale, umpisahan natin ang umaga. Siyempre, coffee lover tayo kaya cheers. Kape muna tayo bago ang lahat. Sarap. Ganda ng umaga. Ayun, shoutout nga pala sa mga tropa natin dyan, ano, sa Team Hagis. Sa mga tropa natin taga San Isidro, Casiguran, Anglers. Uy, may nagkakayak oh. Sana all, may kayak. Beke naman. So, yun, wag na natin patagalin mga ka-angler. Uh, mag-set up na tayo. Kasi ang lagay ng tubig ngayon ay pa low tide na rin. So, makakahagis pa tayo rito ng siguro mga nasa isang oras. Tapos punta na tayo ron sa Munting Gasang. So yun, peace. Time check tayo. Yan, six twenty-nine A M So, pira na tayo. Misikat na rin yung araw eh. Ayun, gamit nga pala natin mga ka-angler tong adjing natin, adjing setup. Arod natin ay Jackson Ocean Gate six ten. Bali, ang max line niya ay three pounds lang. Lure weight zero point four to ten grams. As yung reel natin, Shimano Mirabel uh, C two thousand S H G. Tapos may line tayo na Sunline One More. Hmm, harap ng pandesal. Ayan ang spot. Talakitok lang oh. Sumibad na kayo. May strike. Ma-wild dito ah. Paka-wild ng alon. Punta tayo ron sa bato. Jig tayo, ten grams. Tapos mamaya pag wala pa rin, lipat na tayo sa kawan, Munting Gasang. Ayan na. Wala pa rin tayong huli. Wala sumibad doon sa pinuntahan ko. Nag-try na ako ng minnow sa jig. Whew. Ayun, napunta tayo sa kawan, sa Munting Gasang. Try tayo mag-ajing dun. Okay, let's go.
Trevally. May trevally mga ka-angler. Isa natin ang light. Gamitin natin tong five grams na bigay ni Sir Richelle Carrasco o di Sir Vlog. May trevally rito kanina mga ka-angler. Tingnan natin. May sumibad mga ka-angler, ang talas ng ngipin. Lagot yung bigay ni Sir Richelle. <laughs> Tangina. Teka. Gago. Pa isa pa. Sungin na natin ito. Ano? Ay putang ina mo. Espada siguro yun. Lapad na espada. Itlog. Sayang yung mga pasibad natin mga ka-angler. Bawi na lang tayo next time. Kita-kits na lang tayo next time.